So guys, ari na kita subong diri sa La Casa Embarcadero Mangrove Breeze Resort. So amo ni siya guys ang akong ginahambal nga resort diri sa Embarcadero. So actually, damo man ako diri mga family. Then para makita naton kung ano gid man ang sulod kay actually wala pa man ko gid diri nakasulod kay first time ko lang na nakita, naagyan lang namon kagahapon. So guys, sugdan nyo kami nga mapakita ko man sa inyo ang itsura sang resort sa sulod. Okay, guys. Okay guys, so ari na kita diri subong sa beach resort sang La Casa Mangrove Breeze Resort. Okay guys, so ari na kita sa sulod sang ila nga resort. So actually malayo ni siya sa mga sa kwan, sa Tanza. So kinahanglan mo gid mag-ride sang malayo. Kag syempre makita mo ang mga nagakasari-sari nga mga view. And then actually guys, ang ilang entrance na diri is 10 pesos. And also naga kuan man ni sila, nagabaton man ni sila sa mga orders like pecho, pakpak, kag kuan, kag mga iban pa. O, shake. Yes, may ara sila avocado, mango, matcha, etc. So, actually guys, manami na di ila nga view, mabugnaw, kag damo sang selfie. So, amo ni guys ang ila nga pavilion kag magsulod ikaw, magbayad ka sa entrance. Yes, na kinahanglan mo ibutang ang imo nga name, address, contact number kag signature. So, kami naman nga duwa nagalakat na pakadto sa amo nga gusto nga kadtuan. <clears throat> And also, may ara sila guys nga selfie area. So nagpaobra gina sila sang tower. Kag dira mo makita ang mga bukid, ang bilog nila nga resort. So makita mo guys kay kataas sang ila nga tower. So makita nyo man sa video nga ginapakita ko. And also, pwede ka gid kagamit sang ila nga teleskopyo. O telescope, syempre kung gusto mo makita nga malapit ang isla sa atubang sang ila nga resort. Yes, so makita mo kami nga duwa sang ako nga asawa. Yes, enjoy gid kami. Then syempre nagplan kami nga magkadto diri kay naagyan gani namon ina. So, as you can see, nakita niyo ako nagagamit sa telescope kay gusto ko makita ang isla sa atubang sang ila nga resort. What's up guys? Ari kami subong sa La Casa Mangrove diri sa Embarcadero. So, gusto ko ipakita sa inyo ang view.
Kag subong guys, ari na nag-abot ng amon nga order nga inasal nga paa. So with matching atsara ina guys. So ini kanamit gid ang amon nga gin-order.
Okay, hello guys. So now, ma-lunch na kami nga duwa. Kay syempre ginagutoman ang duwa. Di ba niya porket nga nagalibot-libot kami, naga-video-video lang yan. Ginatusla man kami. Actually, hindi ni sponsored ah. Bayad niya. Okay, so amo nila nga food. Chicken with ng chicken inasal with ano tawag sa inyo? Atsara.
Breakfast time, what do we see? Eggs and toast and a cup of tea. Milk and cereal, fruit so sweet. Let's all sit down and eat. Time to eat, yum, yum, yum. Healthy foods for everyone. Time to eat, let's have a treat. Eating together is so neat. Lunchtime comes, what's on the plate? Sandwiches and veggies, feeling great. Soup and salad.
Okay guys, and also may ara sila sa mga rooms nga pwede kamo maka-overnight sa inyo mga friend. So, hasta na lang diri kita. Magapuli na kami nga duwa sang asawa ko. So, bye-bye mga ka-Poky Vlog. Bye-bye!